Simbang Gabi at araw ng debosyon, araw ng mga deboto at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At tayo po ngayon ay dumako na sa pang-ilang araw na po ng Simbang Gabi. Panglima. So yung mga nakakalima, taas nga ang kamay, nakalimang ganito. Ayan, palakpakan natin ang bawat isa at patuloy tayong maghanda sa Pasko ng Pagsilang ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Nangangalahati na tayo, tumawid na po sa kalahati ng Simbang Gabi at matira ang matibay, no? Hanggang sa Kapaskuhan. At gaya ng aking nabanggit, itong mga simbang gabi lalo na, iba't ibang mga tauhan ang ipinapakilala sa atin upang turuan tayong maghanda sa pagdating ni Jesus Nazareno. Sapagkat hindi lahat nung nandoon, nung panahon na iyon, nakilala si Jesus. Hindi lahat ng nandoon tinanggap si Jesus Nazareno bilang pinangakong tagapagligtas. Kaya nga't yung mga tauhan nitong mga simbang gabi ay mga halimbawa dahil sila ang mga nakakilala kay Jesus. Sila ang mga nakatanggap ng biyaya at pagpapala ng pagdating ng Panginoon. At gaya ng natanong ko nung isang araw, ay lahat naman tayo, di po ba, gusto natin pagpalain tayo ng Diyos. Sabihin mo nga sa katabi mo, pagpalain ka sana ng Diyos. At paano tayo pagpapalain? Matuto tayo sa iba't ibang mga tauhan. Nung isang araw, natuklasan natin ang sikreto ni San Jose. Papaano, bagamat maraming aberyang nangyari, nakilala, natanggap ni San Jose si Jesus Nazareno. Kahapon, si Zacarias. Ngayong araw na ito naman, malalaman natin ang sikreto ng mahal na Birheng Maria. Papaano ba niya Natanggap si Jesus Nazareno. Alam niyo pong ang misang ito, ang ikalimang araw ng simbang gabi, ang tinatawag na Misa Aurea o ginintuang misa. Sapagkat ito raw po ay ginintuang sandali. Sapagkat nagpahayag ang Diyos sa pamamagitan ni Anghel Gabriel ng pagtupad ng pangako ng Diyos. Ibinalita ni Anghel Gabriel kay Maria na ipanganganak na ang ipinangakong manunubos. Kaya nga, it is a golden moment. Kaya nga, sa iba po, yung titik ng anunsasyon ay nakalimbag ng ginto sapagkat magandang balita, natupad na ang pangako ng Diyos. At gininto ang sandali din ito para sa sangkatauhan. Buti na lang ang inalok ng Diyos si Maria. Dahil si Maria ay sumang-ayon sa plano ng Diyos. Alam niyo mga kapatid, kung gusto raw natin mangyari ang himala, dapat magsalubong ang paanyaya ng Diyos at pagsang-ayon ng tao. Pag yan daw nangyari sa puso natin, gaya ng nangyari sa mahal na Birhen, yun ay ginintuang sandali. At yun ay ginto na hindi mananakaw. Yun ay ginto na tunay na kayamanan. Pag nagsalubong ang paanyaya ng Diyos at pagsang-ayon ng tao. Ano ba nagsasalubong sa puso natin? Minsan na nagsasalubong yung init ng ulo mo at init ng ulo ko eh. Kaya hindi grasya, disgrasya ang nangyayari. Ang nagsasalubong eh yung intriga ng ibang tao at yung sulsul naman. Kaya pag gano'n na nagsasalubong, ano ba nagsasalubong sa buhay natin? Kung gusto raw natin itong maging ginintuang sandali, kung gusto raw natin mangyari ang tunay na himala, magsalubong ang paanyaya ng Diyos at ang pagsang-ayon ng tao. Pero bakit daw? Papaano sumang-ayon ang mahal na Birheng Maria? Alam niyo mga kapatid, Kung talagang iisipin natin ang kwento ng unang Pasko, hindi naman po ganun kadali. Naalala niyo si San Jose? Nung nalaman niya, buntis si Maria. Si Maria napakakasalanan niya at alam niya, hindi siya ang ama. Di ba natanong ko yung mga brad natin, kung kayo yon, ano sa tingin niyo sa sitwasyon na yon? Sasabihin niyo, mapapakamot kayo siguro sa ulo, sabihin niyo, problemang malupit to. Kung kayo po ang mahal na birhen, may pangarap na siya, ikakasal siya kay San Jose, gusto niya magkaroon ng magandang pamilya, simpleng buhay, dumating yung anghel, sabi ng anghel, Maria, change of plans. Mabubuntis ka, hindi si Jose. Lililiman ka ng kataas-taasan at ang iyong anak ang magiging manunubos. Kung kayo po si Maria, anong magiging pakiramdam nyo? Natitiyak ko, sabihin nyo, patay, problema yata to. Meron daw tayong pamamaraan papaano tumingin sa buhay, lalo na yung mga sitwasyon na hindi natin inaasahan, hindi kasama sa plano natin. Pwede raw natin tignan ito bilang isang problema lamang. Hindi naman maitatatuwa. Ang unang pakiramdam ni San Jose, problema to. Ang unang pakiramdam ni Maria, problema ito. Pero sa isa raw mananampalataya, sa isang tunay na deboto, hindi ka humihinto sa problema. Dahil may pananalig ka, tumatawid ka mula sa problema sa hiwaga. Kaya ang magandang tanong sa ating lahat, ano ba tingin mo sa buhay? Panay problema lang ba? O binubuksan mo rin ang isip mo na maaari itong maging isang hiwaga? Problema o hiwaga? Pag problema raw ang tingin mo sa isang sitwasyon, talagang maaburido ka, talagang mapapagod ka, talagang mananawa ka. Kasi pag problema mo ang tingin sa isang bagay, ang lagi mong unang iisipin, anong gagawin ko?
Anong solusyon ko dito? Papaano ko tatapusin at lulutasin ito? O di kaya'y papaano ko tatakbuhan ito? Pag ganun daw ang pananaw mo sa buhay, problema. Pero kung ika'y tatawid at titignan mo to bilang isang hiwaga, hindi mo tatanungin anong gagawin ko. Tatanungin mo, Diyos, Lord, bakit ba nangyayari ito? Anong gagawin mo ba sa buhay ko? Saan mo ko dadalhin sa mga pangyayaring ito? Nakita niyo yung diferensya? Pag problema, talagang maaburido ka. Kasi ang lagi mong iniisip, ano yung gagawin ko? Pero pag ang tingin mo raw sa isang sitwasyon, hiwaga, ang itatanong mo, Lord, ano ba yung gagawin mo? Bakit ito nangyayari? Ganito ang nangyari kay San Jose at sa mahal na Birhen. Nang dumating yung pagkakataong ito, tinignan nila yung pangyayari. Biruin nyo, dumating ang isang bata. Di ba? Ngayon, ganun din. Pag nalaman mo, buntis ka, patay, problema to. Pag may dumating na hindi ka nais-nais sa buhay mo, ang tingin mo lang ba dyan, problema? Pwede kayang tignan natin ito bilang isang hiwaga. Alam ko po, mahirap, lalo na kapag masaklap yung pangyayari. May sakit ka? May problema kayong mag-asawa? May pagsubok kayo sa pamilya ngayon? May hamon sa negosyo nyo ngayon? Kaya ang tingin mo rito, problema na naman, Lord. Pero pwede bang tignan mo rin ito bilang misteryo at hiwaga na gusto kang kausapin ng Diyos sa pamamagitan nito? Ganon ang sikreto ni Maria. Kaya siya sumang-ayon. Kaya nangyari yung himala. Kaya naranasan niya ang pagpapala sapagkat nakita niya hindi lang problema kung hindi hiwaga. Alam niyo po, may ikukumpisal po ako sa inyo. 2 taon nang nakakaraan, nung pinatawag ako ni Cardinal Advincula at sinabi niya sa akin, Father Jun, pupunta ka sa Quiapo. Aaminin ko po sa inyo, maraming pari ho Ang tatanggi, nangangamba, kinakabahan pag sinabing pupunta ka sa Quiapo. Kasi aminin natin, kapag nakita mo ang Quiapo, talagang minsan iisipin mo, problema. Ang laki ng Quiapo, ang daming tao, ang laki ng simbahan. Tignan mo pa lang yung traslasyon, problema na kagad ang iisipin mo. Makita mo lang lahat ng kasapi at mababalitaan mo, hindi nagkakasundo, ang daming dapat ayusin, problema ang iisipin mo. Kaya mangungumpisal po ako sa inyo nung una, sabi ko sa kardinal, baka meron naman nung iba. Baka may mas matanda, mas matalino, mas magaling. At sa loob-loob ko, mas makalulutas ng problema dyan sa Quiapo. Pero sabi ng kardinal sa akin, hindi, subukan mo, pumunta ka. At alam niyo po, sa 2 taong ko rito, yan si Reverend, lagi kong kinukwento sa kanya, kapag nakikita ko po, lalo na kayo ngayong Biyernes, ang mga deboto, ang nakikita ko po, ang hiwaga ng Diyos. Kaya nga't pilit nating inuunawa, bakit ba kayo nagbabalik-balik sa Quiapo? Bakit ba kahit umulan umaraw, walang papigil sa inyo dumulog sa Poong Nazareno? Aaminin ko po sa inyo, ang nakikita ko po sa inyo, hindi problema, kundi hiwaga. At ang hiwaga, mga kapatid, hindi yan nilulutas. Hindi yan pinagsusumikapang tapusin o ayusin. Ang hiwaga, katulad ng krus, niyayakap. Hinahayaan mong mangusap sa iyo. Hinahayaan mong gabayan ka at akayin ka sa buhay. At sino bang makatatanggi sa atin na ang pinakahiwaga ng Quiapo ay ang nag-uumapaw na pagpapala, himala at pag-ibig ng Poong Hesus Nazareno? Kaya nga, pinagsusumikapan natin alamin ng maraming kwento ng himala. Alamin kung papaano gumagalaw ang Nazareno sa bawat isa sa atin. Dahil yan ang hiwaga. Hindi tayo ang gumagawa. Hindi tayo ang lulutas. Kung hindi ang Poong Nazareno, ang Diyos, ang siyang gagawa ng paraan. Kaya mga kapatid, ito yung ipagdasal natin. Opo, maraming mahirap at masasaklap na nangyayari sa buhay natin. Pero pwede kayang wag lang natin tignan ito bilang problema.
Bagkus, tignan natin kaya ang mga ito bilang hiwaga. Dahil pag hiwaga ang tingin natin dito, hahayaan natin ang Diyos ang mangusap. Ang Diyos ang magpaliwanag. Ang Diyos ang magbigay ng lakas. Puno ng hiwaga, hindi problema ang Quiapo. At ang dinudulog nyo sa Poong Nazareno, hindi lang problema. Ang idulog nyo sa Kanya, yung hiwaga ng buhay. Lord, bakit ba ako may sakit ngayon? Lord, bakit ba nangyayari ito ngayon? Lord, bakit ba ang dami kong kinakaharap ngayon? Mangusap kayo. Paliwanagan niyo ako. Palakasin niyo ako. Kapag ganun daw ang ating mga tanong, katulad ni San Jose, katulad ni Maria, ang tingin natin sa buhay, hindi puno ng problema, kung hindi puno ng hiwaga. At kapag puno ng hiwaga, mapupuno ng himala. Kaya't sama-sama po tayo ngayong magdasal. Mahal na Poong Hesus Nazareno, nang dumating ka dito sa lupa, ang tingin ng maraming tao, problema ka. Ngunit, katulad ni Jose at ni Maria, ikaw ay tinanggap bilang hiwaga. Kung kaya nga't marami mang hindi maintindihan, marami mang mahirap gawin, malugod kang tinanggap at naging gininto ang sandali nang ang Diyos ay naging tao. Narito po kami, iyong mga deboto, at naniniwala kami, hindi problema lamang ang aming hinaharap, kung hindi hiwaga sa buhay. At kapag ito'y hiwaga, nangungusap ka, nag-aanyaya ka, naggagabay ka. At nawa ang maisukli namin ay pagsang-ayon at pagsunod. Maghahanda kami sa hiwaga, himala at biyaya. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.